Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 29. Harana at ang unang date ni Bato kay Ellen. Maagang gumising si Vicky at Bato upang maglinis at magligpit ng mga ginamit sa handaan. Halos tanghali na silang natapos at dahil may mga natira pa namang pagkain kaya ininit na lang iyon at iyon na rin ang naging tanghalian nila. Sinabi ni Vicky na susunod siya sa asawa sa bukid at si Bato na muna ang bahala sa bahay. Biniro ng tiyahin si Bato. Yung ipon daw nito na ipinatabi sa kanya ay naroon lang. Magsabi lang ito sa kanya kung kailangan nito para may panggastos ito kapag magkasama sila ni Ellen. Hindi yung siya na lang lagi ang nililibre ng isa. Natawa si Bato at sinabing hindi naman siya nagpapalibre kay Ellen. Ito lang naman ang mapilit na ilibre siya. Ayon naman kay Vicky, siyempre daw bilang lalaki, dapat siya ang taya para hindi nakakahiya sa babae. Kay Ellen. May naipon naman daw ito kaya pwede niyang bawasan para na rin sa mga gusto nitong bilhin para sa kanya o para kay Ellen. Matapos ang pag-uusap, umalis si Vicky at sumunod kay Mando sa bukid. Naiwang mag-isa si Bato kaya isinara nito ang pinto at naligo. Pagkatapos nun, umakyat ito ng kwarto, nagbihis at nahiga. Dinadalaw pa lang si Bato ng antok nang maulinigan ang boses ni Ellen sa labas ng kanilang bahay. Napabalikwas ito at nagmamadaling tinungo ang pinto. Pagkabukas niya, sinalubong niya ng tanong si Ellen kung ano ang sadya sa kanya. Tugon naman ng isa ay wala naman. Nababagot lang ito sa kanila. Umalis kasi si Tita Lerma nito at pumunta sa mga kaibigan.
Napansin ni Ellen na wala ang Tita Vicky roon, kaya lumapit ito kay Bato at naglambing. May ibinulong ito sa isa. Gusto nitong may mangyaring muli sa kanila tulad ng dati sa kubo sa bukid. Ngunit umiling si Bato. Hindi na dapat mangyari iyon dahil iba noon, mga bata pa sila. Ngayong malalaki na sila, dapat hinding-hindi na maaaring mangyaring muli iyon dahil maaaring madisgrasya na niya ang kasintahan. Ngunit nagpupumilit pa rin si Ellen at iginigiit nito ang nais. Ipinaliwanag ni Bato na hindi na talaga pwede ang gusto nito. Umiwas na lang sila sa ganon upang iwas disgrasya. Baka maging dahilan pa ito upang paghiwalayin sila ng kanilang mga magulang. Pag-aaral na lang muna ang atupagin nila upang pagdating ng araw ay makamit nila ang kanilang minimithi.
Hinigugma ko ikaw, Ellen. Ayaw kong may mangyaring makakasama sa'yo.
Wika nito upang malihis ang usapan at mawala sa isip ni Ellen ang mga ninanais nito. Napatingin si Ellen kay Bato, humanga ito at yumakap.
Mahal din kita, Bato. Ikaw lang dito sa puso ko. Sana lagi na lang tayong ganito. Walang problema, walang away. Hindi ko makakaya kung mawawala ka sa akin, Bato.
Wika ni Ellen na unti-unting pumapatak ang luha sa mga mata. Sa pagkakataong iyon, hindi na nila alintana ang pagdaan ng oras. Napakaligaya ng dalawa ng mga sandaling iyon. Wari walang katapusang ligaya. Tila sarili nila ang mundo. Kung sana'y hindi na lang matapos ang sandaling iyon at sana'y kaligayahan na lang ang nananatili. Wala nang lungkot at sakit. Ngunit hindi, kailangan ding lumayo muna ni Ellen upang makamit niya ang kanyang mga pangarap. At gayon din naman si Bato upang pagdating ng araw ay kaya na nilang maitaguyod ang bubuuing masayang pamilya. Tumayo si Bato at kinuha ang gitarang pinahiram sa kanya ng kanyang trainer na si Egay. Tumipa ito sa gitara at nais niyang haranahin ang kanyang Ellen.
This song is dedicated to my one and only Pangga, Maria Elena Santiago.
Ikaw an paglaom, nasa imo an kalipay. Dahil sa imo, pangga, kinabuhi ko ay nagbag-o. Masirom nga naglabay, diri ko na ginpipinsar. Kun kaupod ka, pangga, nalimtan an pagpasakit. Ano man an mahinabo, diri ko ikaw babay-an. Akon igaato an paghigugma mo. Akon igaato hangtod sa uli san kalibutan. An aton paghigugmay, pangga ko.
Ginpatangis mo naman ako, Bato. Kaupay man sadto nga imo ginkanta. Salamat, aking Bato. Sobra mo akong pinaligaya.
Ani Ellen at sinabayan ng yakap at halik.
Hinigugma ko ikaw, Ellen. Pag naging tayo na, pangako, lagi kitang papasayahin at haharanahin. Liligawan kita araw-araw, aking Ellen. Akon ig-aato an aton paghigugmaay, pangga. Panggang Ellen.
Samantala, bago magtanghali ay inihatid na ni Bato si Ellen para hindi ito pagalitan. Kahit nagpaalam naman ito na pupunta sa kanila, ay hindi pa rin pwedeng magtagal ito sa kanila dahil baka kung anong isipin ng mga magulang nito. Kinabukasan, niyaya ni Ellen si Bato na samahan siya sa bayan dahil may bibilhin daw ito at may ipinabibili rin ang Tita Lerma nito sa kanya. Saka nais din ni Ellen na makasama si Bato sa pasyalan doon sa bayan. Samantala, habang nag-iikot ang dalawa sa pamilihan at hinahanap ang ipinabibili ng Tita Lerma nito, napagod si Ellen at nagutom. Tulad ng sabi ng tiyahin, Dapat ilibre rin ni Bato si Ellen kahit minsan dahil nakakahiya naman, lagi na lang ito ang nililibre ng isa. Kaya ang bawat pagkaing magustuhan ni Ellen, si Bato na ang bahala at siya na ang bumibili nito. Huling mga araw na kasi ng bakasyon ni Ellen, kaya sinusulit na nila. Nang mabili na nila ang inutos ni Lerma, nagpasya na ang dalawang umuwi na. Ngunit habang naglalakad, napadaan ang mga ito sa magandang parke ng bayan na malapit sa dagat. Naisipan ng dalawa na tumambay munang saglit. Nais ni Ellen lumanghap ng masarap na simoy ng hangin na nagmumula sa karagatan. Mahinang wika nito'y masaya siya dahil nakasama niya sa pamamasyal ang kasintahan kahit sa parke lang na iyon ng bayan. Sulit ang bakasyon nito. Subalit kahit masaya ito, hindi pa rin maalis ang lungkot nito sa mukha dahil kapag naiisip niyang magkakahiwalay na naman sila ni Bato at hindi na naman nito alam kung kailan sila makapagbabakasyon ng kanyang Tita Lerma. Napangiti si Bato at hinawakan ang balingkinitang baywang ni Ellen. Wika nito'y siya rin na may masaya na nakasama si Ellen ng araw na iyon. Doon lang siya muling nakatungtong ng bayan. Saka maging siya ay nalulungkot din sa muli nilang paghihiwalay. Ngunit iniisip na lang nito na muli rin naman silang magkikita sa darating na panahon. Mabuti na lang daw at nagawa ng paraan ng Tita Lerma nila na utusan si Ellen sa bayan at si Bato ang ipinasama nito. Kaya ipinasasabi ni Bato sa kanyang Tita Lerma na salamat. Umikot si Bato sa likod ni Ellen at mula rooy niyakap ang minamahal. Ang mga bisig nito'y niyakap rin ni Ellen. Malambot ang katawan ni Ellen at ang sarap yakapin. Ang katamtamang haba naman ng buhok ni Ellen ay tumatama sa mukha ni Bato kapag tinatangay ng malamig na simoy ng hangin nagmumula sa karagatan. Tila bangong-bango naman si Bato sa pag-amoy ng buhok ni Ellen kapag tumatama ito sa kanyang mukha.
Bato, pagyakap mo ako, pakiramdam ko, safe na safe ako. Ang sarap yumakap ng mga bisig mo, Bato.
Ani Ellen na halos walang pagsidlan ang kaligayahang nadarama ng mga sandaling iyon. Nangangarap ang dalawa sa harap ng napakalawak na karagatan. Sinisiim ang malamig na samyo ng hangin dumadampi sa kanilang mga pisngi.
Ah, Ellen, magdadapit hapon na. Kailangan na nating umuwi. Baka mag-alala na si mama mo at si Tita Lerma.
Bulong ni Bato sa malamig na tainga ni Ellen at sinabayan ng matamis na halik. Tumango naman si Ellen at ngumiti dito.
Sige, Bato, tara na. Bilin kasi ni Tita Lem, huwag tayo magtatagal. Nabili na rin naman natin ang pinabibili niya. Kaya tara, tayo na.
Hinawakan ni Ellen ang kamay ni Bato at tinungo ang sakayan. Habang naglalakad, nagulat si Bato nang marinig ang pangalan niya at tila may tumatawag sa kanya.
Aguinaldo, saglit!
Napalingon ito sa tumatawag sa kanyang pangalan. Si Binibining Panyaga pala na kanyang guro ang tumatawag sa kanya. Lumapit ito sa kanila at sinabing galing itong pamilihan. Namili ito ng ihahanda niya sa sunod na araw. Kaarawan daw kasi nito. Pinapupunta niya ang dalawa pero sabi ni Bato hindi na po pwede si Ellen dahil babalik na ito ng Manila sa araw na iyon. Napatango na lang ang guro at sinabing Ellen pala ang pangalan ng kasama ni Bato. Dagdag pa nito na maganda raw ang kasintahan ni Aguinaldo. Medyo namula naman ang pisngi ni Ellen at sinabing hindi naman daw masyado at sinabayan ng matamis na ngiti. At dahil nabanggit naman na magkasintahan sila, kaya ipinakilala na ni Bato si Ellen kay Binibining Panyaga bilang kasintahan. Mahirap naman kung itatanggi niya iyon, baka masaktan lang ang kanyang Ellen. Kinamayan ni Ellen ang guro at sinabing Maria Elena Santiago ang kanyang buong pangalan. Inabot naman ng guro ang kamay niya at sinabing siya naman si Rochelle Panyaga ang guro ni Bato sa Filipino. At ipinagmamalaki nito na si Bato ang pinakamagaling sa kanyang klase. Habang nakatambay at naghihintay ng sasakyan, maraming napag-usapan sina Rochelle at Ellen. Nabanggit nito na si Bato ang nagpatino sa mga estudyanteng siga sa kanilang eskwelahan. Napahanga naman si Ellen sa pagbibida ng guro kay Bato. Napangiti ito at niyapos ang bisig ng kasintahan. Nangiti na lang din si Rochelle sa lambing ni Ellen. Dahil maraming dalahin ang dalagang guro, kaya tinulungan ito ni Bato at pinauna na lang itong sumakay at sa susunod na lang na sasakyan sila sasakay. Bago umalis, ipinaalala ni Rochelle kay Bato at Ellen ang kanyang imbitasyon. Dahil kung hindi ito pupunta, magtatampo ito sa kanya at dapat isama niya ang kasintahang si Ellen kung hindi pa ito matutuloy sa pagbalik ng Manila.
Samantala, habang nasa sasakyan, napag-usapan ng dalawa ang dalagang guro na si Binibining Panyaga.
Bato, ang ganda at ang sexy ng Binibining Panyaga, ano? May asawa na ba yun?
Makahulugang tanong ni Ellen.
Ah, wala pa, Ellen. Dalaga pa si Binibining Panyaga. Ewan ko lang kung may nobyo na ba iyon. Wala naman kaming nababalitaan eh.
Tugon ni Bato habang nakatanaw sa labas ng sasakyan.
Ah, ganun ba? Baka naman Bato, ha?
Naningkit ang mga mata ni Ellen nang tumingin kay Bato.
<laughs> Anong baka, Ellen? Sumisingkit na naman niyang magagandang mga mata mo, oh. Baka kung ano-ano na naman niyang iniisip mo sa akin, ha? <laughs> Alam mo, alam ko yung mga tingin na yan, ha, Ellen? <laughs> Woy, Ellen, mabait lang talaga sa akin si Ma'am Rochelle, kaya huwag ka nang mag-isip ng masama.
Nakangiting paliwanag nito.
Ang daming sinabi. Mabait nga, pero iba ang tingin sa aking Bato eh. Uy, Bato, umayos ka ha. Baka iba na yan.
Makahulugang wika nito. Hinawakan naman ni Bato si Ellen sa baywang at kinabig ng bahagya palapit sa kanya.
Huwag ka na po mag-alala, aking Ellen. Guro ko lang po yun at ikaw lang ang aking Ellen na hinigugma ko. Diba? Ikaw lang ang aking mahal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman.
Bulong nito kay Ellen na sinamahan pa ng isang awiting pag-ibig. Napangiti na lang si Ellen at humilig sa balikat ng isa. Nang makauwi na ang dalawa, sinalubong sila ni Lerma at kumindat ito kay Bato at nagpasalamat. Nang sumunod na mga araw, nagmamadaling umuwi si Bato galing ng bukid. Dahil nung araw na iyon, iyon na ang alis nila Ellen at Lerma pabalik ng Manila. Naroon na si Vicky, nagyayakapan at nag-iiyakan na sila ni Lerma. Nagpapaalamanan na ang matalik na magkaibigan. Nang makita si Bato ng kanyang mga katropa, sumigaw ang mga ito nang bilisan na dahil paalis na si Ellen. Si Ellen nama'y nakatayo na sa labas ng kanilang bahay at namumugto ang mga mata nito nang dumating si Bato.
Ellen, ingat sa biyahe ha. Ingat ka rin doon. Magsulatan ulit tayo ha kapag naroon ka na.
Nakangiting wika nito at inalo ang kaibigan. Tumango at ngumiti lang si Ellen, ngunit hindi ito makapagsalita. Nagpipigil din sila, baka kasi bigla silang magyakap at ikagulat ng lahat. May papel na sekretong iniabot si Ellen kay Bato. Basahin na lang daw iyon kapag nakaalis na sila Ellen. Dinaan na lang sa sulat ni Ellen ang gusto niyang sabihin kay Bato dahil hindi na siya makapagsalita. Naninikip ang lalamunan nito sa kaiiyak. Hinawakan ni Lerma sa ulo ang pamangkin at niyakap ito. Nangako itong babalik uli sila sa susunod na piyesta. Kumindat naman ito kay Bato bago umalis. Mga ilang sandali pa'y nakaalis na sina Ellen at Lerma. Pabalik na sila ng Manila. Malungkot man ang muling paghihiwalay ng landas ng dalawa, ngunit alam naman nilang muli rin silang magkikita sa darating na panahon. Sa bahay, habang binabasa ni Bato ang nilalaman ng sulat ni Ellen.
Bato, salamat sa masasayang araw at sandaling nakasama kita. Salamat sa kaligayahan at masarap na sandaling pinalasap mo sa akin. Mahal na mahal kita, aking Bato. Mag-iingat ka palagi. Mamimiss kita. Sulatan mo ako ng madalas ha, Bato, upang hindi ako nalulungkot sa Manila.
Hindi naman namalayan ni Bato na tumutulo na pala ang luha nito at pumatak ito sa papel na binabasa. Napatingala ito at bumulong sa hangin.
Masaya ako, aking Ellen, dahil muli tayong nagkita. At alam ko na muli tayong magkikita. At sana ako pa rin ang nasa puso mo, Ellen, sa mga darating na panahon kapag nagkita tayong muli.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.